Agila Troopers, para sa ating kwentong Pugay Kamay. Sabay-sabay tayo mamangha sa kwento ni Captain Cernan C. Oliveros, Medical Corps Philippine Army, isa sa mga kasalukuyang medical doctor ng Station Hospital sa Agila Division. Subaybayan natin ang kwento sa likod ng motibasyon ni Captain Oliveros matapos matagumpay niyang naabot ang pangarap na maging isang doktor at ang pagharap din niya sa hamon ng pagsusundalo. Doktor na, sundalo pa! Si Agila Trooper, Precious Medrano sa detalye.
Mula sa pagsilang ng sanggol hanggang sa huling hininga nito, isang doktor sa may malaking ginagampanan upang masigurado ang kaligtasan ng bawat buhay. Ngunit hindi hadlang ang mga pagsubok na ito upang tahakin ni Captain Cernan Oliveros at matagumpay na makamit ang pagiging doktor. Kung ating babalikatin ang landas ng pagiging isang manggagamot ay hindi madali. Mula sa pag-aaral sa medisina hanggang sa pagpapagaling ng mga karamdaman. Ngunit hindi natatapos ang mga hamon nang napagdesisyonan niyang tahakin ang landas ng pagsusundalo. Sa loob ng ilang taong pagdodoktor, ngayon ay bahagi siya ng tenth Medical Service Company ng tenth Agila Division, Philippine Army, na may layuning matutukan at pabantayan ang aspetong pangkalusugan ng mga kasundaluhan. Gamit ang angking galing sa siyensya at medisina, malaki ang naging ambag ni Captain Oliveros bilang isang sundalong doktor. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng kalusugan sa mga sundalo at ng kanilang mga pamilya.
Ah, importante na ano, nasa kondisyon ka kasi kapag wala ka sa kondisyon, ah, pwede kang bumaba yung performance mo or pwedeng, ah, pwede kang maging ano, med- pwede kang maging kumbaga liability ng isang unit. So, ah, syempre yun, ah, kailangan nating pangalagaan yung katawan natin kasi syempre ba- dahil ang pinaka source of income naman ng lahat ng tao yung kat- yung katawan natin. So kung wala tayong health, hindi rin tayo makapagtrabaho, hindi rin tayo makapag ah, gawa ng results.
Patunay si Doktor Oliveros na makakamit ang mga pangarap kapag magsisikap at pahalagahan ang pangangatawan upang kalusugan ay maingatan.